Hello, mga mareng! So ito, mga mareng, ipakita ko sa inyo ang tanim ng aking tatay. O diba, sobrang nakaka-proud naman dahil senior na ang aking tatay, mga mareng. Pero sa totoo lang talaga is palagi ko talaga yan pinapagalitan, sinasabihan na wag na siyang magtanim, sa bahay na lang kasi nagpapadala naman ako buwan-buwan. Pero nalaman ko na lang, mga mareng, dahil ayun na nga, may taniman na siya mga gulay. So kaya ayun, pinabayaan ko na lang siya dahil palagi niya sinasabi sa akin, mas lalo daw siyang makakasakit kapag sa bahay lang siya palagi. Ayan, nakita nyo naman, mga mareng, yung papaya niya. Sobrang maraming bunga. Sabi niya sa akin, mga December daw is pwede na daw yan ma-harvest. Tapos tingnan nyo naman, halos wala kang makitang damo dyan. Sobrang linis talaga. Pero palagi ko yan sinasabihan ang tatay ko kapag pupunta siya dyan sa mga taniman niya, maglilinis, kailangan yung sobrang aga, yung hindi pa talaga mainit yung araw. Delikado talaga yun, yung sobrang lakas ng araw, mga mareng, kung may high blood yung tao, di ba? Ayan, kita nyo naman yung mga anak ko, mga mareng, sobrang kulit talaga nila. Pasensya na lang talaga kayo sa video dahil sobrang likot.